Ayan guys, ang aming handa ngayon, kutsinta. Yan. Imimerienda na ng aking anak yan ito. Ito naman, mamaya alas 12, kutsinta din. Ayan guys, ang aming handa. Wala naman kaming bisita. Walang pupunta dito sa aming pag bagong taon. Kanya-kanya naman handa dito yung mga kapatid ng asawa ko. Kanya-kanya silang handa. Ayan na guys, ang aming mga handa. Pansit, salad, tsaka kutsinta. Ayan, mayroon pa kaming palaging biko. Yan, manok. Ayan, pinirito namin yan. Tsaka may mani pa oh. Ayan lahat guys, ang aming mga handa. Kahit konti lang ang handa namin ngayon kasi mahirap mapanisan. Wala naman kaming bisita. Ayan, pansit na naman kami. Ayan naman anak ko ng spaghetti. Ayan, salad, tsaka kutsinta. Yan. Yan guys, ang aming mga handa ngayon. Yan. Yan. Kumpleto yan guys. Yan. Ayan guys, ang aking pangpaswerte. Yan. Tuwing taon yan guys, gumagawa ako ng ganyan. Ang gawin lang natin, magsipag, magdasal palagi kay Papa Jesus. At higit sa lahat, idasal natin palagi na walang mangyari masama sa ating pamilya. Gabayan tayo palagi sa ating pamumuhay sa araw-araw. At bigyan tayo ng magandang kalusugan. At higit sa lahat, idasal natin palagi na okay ang ating mga pamilya at ang ating mga negosyo. Ayan, God bless po sa atin lahat. Happy New Year po. Ayan po yung ating mga pangpaswerte. Tayo pa rin ang may hawak sa ating kaswertihan, di ba? Dasal lang tayo palagi. God bless. Bye-bye.